KaGencon, paakyat na kami dito sa uh, bundok na Cebu City.
Take the next right.
Pupuntahan namin yung transmission ni A B S C B N dahil nandun yung project namin KaGencon ng twenty twenty-six. Punta kami KaGencon doon para iwan muna namin itong mga tools, equipment namin na ginamit namin sa project.
In two hundred meters.
Iwan na rin namin yung sasakyan namin dito. Hindi na namin inuwi ng Manila para sa pagpunta namin sa project namin na namin kailangan dalhin ulit ito. Nangamoy na yung clutch natin KaGencon dahil punong-puno yung sasakyan natin. Ito na ngayon yung rough road KaGencon. Malapit naman na kami dun sa taas. Kung hindi natin bigyan ng buwelo KaGencon, hindi tayo makakaangat. Dahil punong-puno tayo ngayon. Ayun KaGencon. Dito na tayo KaGencon. Ayan KaGencon, no? Oh. Ah. Ayan KaGencon, nakarating din tayo sa wakas. <laughs> Ayos, galing.